Ayan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito ulit tayo sa Rusi, Valenzuela City para dito naman sa isang kulay ng Rusi Adventure X 150i na version 2. Ito naman po ay glossy black, then combination ng gray, at yung kanyang decals ay may kulay pink. So mamaya ikutan natin para mas makita natin ng malapitan yung cash price and installment. Same po sa unang na-review natin. So abangan po natin to mga kapatid.
Nokskie Vlog.
So ito po yung isa pang kulay ng Rusi Adventure X 150i. Ito naman ay glossy black. Then decals na kulay pink, and then yung X niya ay kulay gray tsaka white. Ayan, makita natin sa malapitan. Ayan o. Yung decals niya na stripe, may pink dito, then gray, tas white yung Adventure, then water cooled. Tapos meron siyang X dito, ayan, kulay gray din. Tapos white or silver ang pagkakatingin ko dito. Yan, ang ganda rin ito, napaka-premium ng kulay niya, yung pagka-glossy niya. Then dito sa harap, nakalagay naman dito yung 4 valve tsaka yung 150i. Yan, kulay pink din to. Ang ganda ng combination. Umaangat yung decals nito na kulay pink. Meron pa siya dito ang pink dito. Yan o, sa mga stripe na to, tsaka dito. Ayan. Tapos nakalagay din pala dito sa gilid, malapit sa upuan, electronic fuel injection. Yan naman yung design niya, no? Dito sa may front, nakalagay na rin yung kanyang CBS. Kulay pink din yung font niya dito. Glossy black din yung kanyang fender. Napaka-sporty ng datingan. May pagka-carbon fiber finish pa yung kanyang karugtong dito na black, no?
Yan, nakakalesa type yung kanyang mags, then tubeless na yung harap at sa likod nito. Then sa kagandahan din yung kanyang cooling system ay naka-liquid cooled or water cooled. So yun yung maganda dito. Then FI na rin siya. Andito yung kanyang logo ng FI Euro 4. Then sa visor, makita natin maganda na rin. Naka-plain lang siya na kulay. Adjustable din, naaangat and nabababa. So ito, dito natin hahatakin para ito ay umangat o bumaba kung nag-rides tayo. Then pagdating sa kanyang panel gauge, fully digital na. So malinaw din to, kulay blue. Then andito na yung information na makikita mo yung kanyang speedometer, odometer, clock, yung fuel gauge, andyan na. Yung temperature ng kanyang coolant, andyan na rin. So kompleto na mga kapatid, kaya napakaganda nung setup nitong Adventure 150, no? Mga switch, so meron siyang passing light, high and low niya, hazard switch, then yung turn signal light switch, tsaka yung busina. Sa kabila, meron pa rin siyang kill switch, itong kulay red, then bukasan ng ilaw, tsaka yung electric starter niya. Kagandahan dito, naka dual cable na rin siya, kaya quick throttle. Then sa kanyang susi, ito, iyan. So may tatak na R yan. Tapos dito, makikita natin may R siya dito pagka cutting natin. Yan, oh. So ganyan na lang kasimple yung kanyang R. Then naka-naked handlebar. Then yung fuel tank niya dito na rin sa may harapan, kaya hindi ka na mahirapan, ano. Then fuel capacity ay 11 liters po. So napakaraming laman. Kaya pwedeng pwede sa long ride to. Then dito makikita na natin may pagka carbon fiber finish yung disenyo ng kanyang fairings dyan. Then sinasabi nga natin kasi yung version 1 ay wala pong side stand kill switch. So ngayon itong version 2 ay meron na. Yun lang po yung nadagdag dito. Tapos yung mga decals niya binago na rin, tsaka yung kulay. So baka soon dagdagan pa ng Rusi yung mga upgrade dito. Kanyang foot deck sa angkas, napakaganda rin. Ang ganda ng pagkakadesign. Alloy siya, napi-flip, then very futuristic ang design. Ito, ang ganda rin dito. Oh. Yan, yung kulay silver na to. Then sa tapakan, meron na rin siyang alloy dito na accessories. So yun yung kagandahan, hindi ka nabibili mga kapatid. Then, ito pa isang maganda dito, yung kanyang panggilid, yung cover niya ay double layer yan. Yung napanood natin na Nag-vlog ng kanyang Rusi Adventure X, meron pang foam sa loob ito. Kaya hindi basta-basta mapapasukan ng tubig. Then kagandahan itong cover na to, napakaganda oh. Ayan oh, parang kaliskis. Ang ganda. Na carbon fiber finish ang pagkakadesign. So ayan, tapos wala ka nang halos makikitang logo ng Rusi dito. So yun yung maganda rin. Hindi mo mapagkakamalang Rusi sa malayo itong maxi scooter na to. Kanyang grab bar ito, glossy gray. Ayan, ang ganda. Then sa likod, yung kanyang taillight, futuristic na rin ang disenyo. Fully LED na yan. Napakalaki nga ng kanyang taillight dito sa likod. Then, yung kanyang signal light, LED na lahat, pati yung sa harapan. Then, meron din yung ilaw sa kanyang plate holder, then reflector sa ilalim, then yung kanyang plate holder ito. Sa fender, bulky siya, pero medyo maiksi lang, ano. Pwede nyo naman palagyan ng extension yan dito, ano. O kaya bumili kayo ng tire hugger dito sa may banda dito para hindi masyadong matatalsikan yung OBR nyo, ano. Then naka dual shock siya sa likod. Yan, standard lang yung dual shock. Kung gusto nyong palitan sa aftermarket, mas maganda mga kapatid yung Showa, pwede nyo ipalit yan, no. Swak na swak yan pang Honda ADV 160 rin. Then sa kanyang tambucho, very sporty na rin. Nakaangat na. Ayan, may silver siya sa dulo. Then yung heat guard niya, ayan. So kalahati ng kanyang tambucho. Maganda rin yung pagkaka-design. Then matte black finish po ito. Meron na rin pala siyang tapalodo dito sa ilalim, ano, para secured yung dito. Hindi madudumihan, ano. Tapos meron pa siya dito goma. So secure na secured yung ilalim. So yan, yung kanyang langis dito. So hindi ko alam kung ilan yung karga niyan, pero tingin ko mga 1 liter ang ikakarga nating langis dito. Yan. So yung kulay pula, wala pa tayong nakikita, ano. Ito, bali dalawang unit yung meron dito na kulay black. Ito. Ito pa isa. Yan. Dalawa sila. So, kaya kung gusto nyong mag-avail nito mga kapatid, available na dito sa Rusi Valenzuela City, no? Ayan. Baka may naghahanap sa inyo. Punta na kayo at applyan nyo na dito sa kanilang branch. So, ayan. So, sa price, ipa-flash ko na lang yung price nito. So, same naman po dun sa unang vlog natin, yung kulay cyan blue. So, ayan po. Maraming salamat sa panonood. God bless and stay safe always.